Magandang umaga guys, may ayusin ako dito na J V C fourteen inches C R T T V K-series. Saksak natin. Ang diferensya niya ay may itim dito tapos may guhit-guhit dito sa taas. Yan, may guhit-guhit siya. Di pa magandang kulay. Ito ay nabuksan ko na. Pag ganyan guys, doon kayo sa may vertical section. Patayin ko muna. Nandito rin yung vertical, vertical niya, vertical yoke. Dito ka mag-check sa may I C. Ito yung vertical section niya. Itaob natin. Pause ko muna. Yan, itaob ko na. Ito yung vertical section. Yan, vertical deflection. Dito kayo mag-check. Okay guys, i-check ko muna. Kapasitor ang sira nito. Sigurado. Kasi may guhit-guhit sa tata, tapos may itim sa taas. Ito guys, ito yung nakita kong sira. Itong kapasitor dito. Yan o, ito. Ito yon. Ang value niya ay one hundred by thirty-five volts. Ang ipapalit ko, one hundred by fifty. Parehas lang. Kaya lang mas mataas ang voltahe nito. Pero mas okay. Check natin sa digital. Set natin sa capacitance. Yan. Capacitance. Check natin ngayon. Mahirap lang mag-check kasi walang tagahawak.
Yan ang open na. Itong isa, i-check natin. Yan. ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight. Yan, okay to. Itong isa open na. Lagay ko muna guys. Yan, nilagay ko na yung kapasitor. Testing na natin.
Ang bayan ng Floridablanca sa Pampanga ang may pinakamataas na produksyon ng ampalaya sa buong Pilipinas. Paano po yan tinatanggal?
Yan guys, oh, nawala na yung guhit-guhit.
Sarap! Saturday, eight fifteen p m.
Tsaka yung itim dito sa may taas.
Meron ka bang The One That Got Away? Meron naman. Sweet.
Yan.
Kilala ka ba? Para sa sweet bonding moments, enjoy the refreshing sweet flavors of San
Lipat natin.
to thirty-five years old.
Ayan ba.
Mag-audition na para sa pinakabagong segment namin.
Ito guys, yung itim na gumaganon, yung reflection lang ng camera yon.
Kilig segment po ito ang tawag sa TikTok lang. Pumunta lang dito sa G M A Studio six every Wednesday, two thirty.
Okay guys, hanggang dito na lamang ang aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, pindutin mo na yung subscribe button. At huwag mo na rin kalimutang pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na i-upload ko. Maraming salamat guys.